Woke up in the morning.
Sa bawat gising mo, may panibagong pag-asa.
Till I felt you next to me. Your breath on my
Hindi mo kailangang sasabay sa iba.
Was it the end or was it my
Dahil may sarili kang oras, sariling landas, at sariling tagumpay. At kahit pagod ka na, tandaan mo, dapat umaandar ka pa rin. Lumalaban sa hamon ng buhay. Dahil minsan, ang mismong pagpapatuloy ay maituturing ng isang malaking tagumpay. Ito po ang F Y I, for your inspiration. Hatid sa inyo ng Bisdak News and Reels.